Uy, asa man mo? Ay, sorry, wala sa among dire.
Kuya ako.
Galing Sominot oh. Welcome to Manila. <laughs> Welcome to Manila. Good morning, good morning guys. Another video na naman tayo at magandang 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 umaga sa inyong lahat. At pasalamat ako sa mga bagong subscriber ko dito sa channel sa Johngomez Vlog. At mga pala, pupunta tayo ng airport ngayon dahil darating ang aking kapatid mula sa Mindanao. Pupunta dito sa Maynila dahil siya ay magbabakasyon kasama ang kanyang anak. At ngayon ay pupunta na ako ng airport para sila ay susunduin. Kaya samahan niyo ko guys, papunta na airport.
Wala sila masyadong tax. Dito sa atin, grabe yung tax.
Airport na tayo.
Ibang lahi na rin yan. Sabi, nakasakay ako dyan, pa.
Kaya na tayo.
Taas lang, no? Oo nga, motorcycle. Dito talaga. Pwede naman, bababa ka lang dito. Di ba?
Guys, sa baba pala ang arrival. Baba tayo. Sa arrival. Jollibee. Dito. Oras sila. Hintay ko na sila. Tagal nila.
Landing na daw sila. Chat yung pamangkin nasa aeroplano, ka-landing lang yung aeroplano. Nandito na ako sa arrival. Ayan. Wala pa sila. Tagal na naman, pero sabi, kalalanding ng aeroplano. Siguro mga 9 siguro. Ah, sila. Ang dumadating. Ikas. Psst. Che! Sila kita na. Kuratan eh. <laughs> Uy, asa man mo? Ay, sorry, wala asa man sa agong dre. <laughs> Zaman. Adi ko amin oy buang.
Dili magba ami. Take out ba?
<laughs> Ha?
Ikaw na sa Jollibee ko.
Magkanta? Ito sa Windies.
Ah, dito ro.
Tara.
Yawa na ako. Oy.
<laughs> Eh, nasaag mo daw ba?
Sa akin no, like.
Eh, siplat siplat gitu. Wah, man gan. Abot.
Kaman tarap ko ka.
Dito sa dali, ito lang. Ito. Ito ito.
Do.
Jago sama ta? Ito order che. Magpalibre ko ninyo karon kay wa ko'y kwarta.
Dire na ta mga on.
Ano?
Oo. Alang-alang ato pa sa balay.
Wala ba ko iluto dito? Ako ko gadungag.
Na. Ano sa imo akol?
Chicken lang. One piece chicken.
Mo ma, siwa na.
Ano ako na picture dito? Picture mo lang ako ito. Ha? Welcome to Manila.
<laughs> Welcome to Manila.
Katawa ni kay kuan kanang
Grabing mahal guys. Ilang tubig. 73 pesos. <laughs> Sa airport. Grabe. And times 3. Times 4 atang presyo.
dami ng building nila.
Mahala yan. Paggawas na eh. Baba. Tayo na kami ng binoko ng ano. Grab. Galing Sominot oh. Welcome to Manila. <laughs> Welcome to Manila. Hinihintay namin ang ano, ang Grab. Sa taas pala sa dito muna kami sa baba. Hihintay. Nasaan ka na Grab? Bababa na daw siya. Kaya hintay-hintay muna tayo.
Ah, pagka mag-edit ko.
Smile. Welcome to Manila mga pagpagkita.
<laughs> Welcome to my vlog. <laughs>
<laughs> Welcome to Manila.
Welcome to my guys. Nandito na po kami sa Maynila. <laughs>
<laughs> Grab namin. Traffic daw. Matraffic nga talaga. On the way na daw siya. Anong masasabi nga dito ka na sa Manila?
Welcome to Manila.
Ang tawag ko? PO1.
<laughs> Tibuan.
Anong masasabi sa Manila ka na?
Mainit.
Mainit?
<laughs>
Mataas sa building?
Mataas yung building. <laughs>
Ikaw, ma'am. Anong masasabi mo? <laughs>
Walang Tagalog si Ma'am. <laughs> Walang Tagalog.
Nabulunan si ma'am. Hindi makalabas ng Tagalog niya. <laughs> Ikaw, Tin, ilabas mo ang Tagalog mong pinilipi.
Bumubuelo pa ako.
Ang ina mo dyan. Ang Tagalog mong kinakusgan, paggawas na.
<laughs>
<laughs>
Ha?
Okay ra ba dito? Okay ra? Okay ra mo duha diha. <laughs>
Kara.
Oh, doon na. Makanila ko ni. Taguig. Suroy ba ako?
Tahimik si ma'am. Magsalita ka naman dyan, ma'am.
Kuan chat lang.
<laughs> Anong oras na may mata ganyan?
<laughs> 2:00?
2:00?
Siya.
<laughs> Sa'yo, ma'am, magayo eh.
Excited.
Ang aga nyo.
Kamata ko 2:00. Kaso ang tulog ako.
Dos kayo na. Sa'yo ha, oy.
Ko.
Grabe. 2:00 eh.
Sa'yo ha.
Kamata ko 3:00 na pagkamata nako.
Excited. Super excited eh ka.
Di man okay ra man
Adili. <laughs>
<laughs>
ko kuan pero ana jud kong mata karon kanang
Dire oh, dire na kuan wala.
pero matulog man ko balik.
Dire ba ning lugar ani dapit wa ta kanhi.
Init na kuan dagat.
Gayo na
Sa gabi man ta mo kuan gud. Oo, musuroy. Hapon eh.
Ko man diri ko.
Kundo sa ilalim mga kuan star.
sila Ma'am Clarice, duol ra daw sa kuan. Lahi na ang kundo na.
Sa wakas nakarating na rin kami guys. Welcome to my lungga. <laughs> Karating na kami dito sa bahay, kapagod biyahe. Buti lang di masyado traffic.
Dugaya no?
Tama lang. Tama lang.
Dugaya na mo 2 hours. Duha mo to ka oras biyahe.
Oh, gano'n talaga biyahe dito. Buti nga di pa masyado traffic. Traffic na patay. Mas lalo na.
<laughs>
Yun lang guys.
Pobre mong bagwe.
Dito nagtatapos ang ating vlog guys. Dumating na sila sa Manila dito sa bahay. Welcome kayo dyan.
Welcome to Cainta!
Welcome to Cainta Rizal.
Abot ang taga-bukid.
Abot na taga.
Oh, ano naman mo kuan?
<laughs>